Mga kapuknoy, no. So good afternoon diya sa Pinas. So karon manglaba ta. Kapoy man tag laba og kuso-kuso, ato ning suwayan ilang washing machine diri nga naay dryer dito. So atong suwayan mga kapuknoy. So mao na ilang dryer, washing machine diri. So atong suwayan mga kapuknoy. Habol, no, naa tay uban diri. So ato ra ni siyang iluno diri, no? Wala na siya tubig-tubig. Na. So iluno diri mga kapuknoy. Then ato na siyang i-close. Then kanina sabon di butanganan. Then start. And press na to. So mo start na siya mga kapuknoy, no. Wala na tubig-tubig, automatic na sana tubig no. Anong butang na sila. So nita atong kan. Uh, tingog. Wala na tuyok-tuyok na mga kapuknoy. Huh? Sagol na kay di man sana siya molubad, no. So eighteen minutes atong ang oras di mo. Wala siya no, so na siya tubig, no. Tama ngayon human atong oras, no. Hmm. Tuyok pa nagmayo. Paabot na atong oras. Ito na siyang paabuton. seventeen minutes man sad, so nagtuyok-tuyok pa na siya mga kapuknoy, no. So diri bawal lang siya ang kuan, ang dagko nga blanket kay di na siya kapiyog kay gamay ra man siya mga kapuknoy, no. Maguba na siya. So not allowed ang blanket diri nga atong dagko baga gyud kayo. So kana siya nga portion mura pa na siya og gibasa pa yung lab, ng labhonon mga kapuknoy, no. So paabot tag kadiyot na motuyok na sad na siya. Na. Mm. Oh, lagi galing naman gituyok-tuyok kag maayo mga kapuknoy, oh. Oh, gituyok-tuyok na siya. Ah, napatay eleven minutes, no. Paabot na gyud ni. Oh.
Siya nga part mga kapuknoy. So nine minutes na atong oras na bilin. So sabunan na sad siya, no. Sila guys siya tuyok-tuyok diha. Lipong na atong labhonon, no. Um, kani nga portion mga kapuknoy, oh. Padung na sa dryer ni. five minutes lang atong oras na bilin. Ah, siya. Tuyok na sad maayo. Oh, kurog-kurog yung mga kapuknoy, no. Inana pag uga, dali ra ka mauga, no. Grabe oh. So kana one minute na siya mga one minute na lang, no. Nga mahuman na tong paglaba. Oh, iyang paglaba de dili kita nang laba. So ato lang pabuton mga kapuknoy, no. Oh, kani hapit sa mahuman, no. Oh. Human na na siya mga kapuknoy. Mana man siyang tuyok. Awan ah, mura lang nauga atong nilabhan. So ato lang pabuton, no. Natuyok pa na siya. Kay na pa na one minute, no. So kani nga ano ko, so na na siya in, makita niyong in mga kapuknoy, no. Wala pa na siya ma-open. So pabuton sa nana upat ka broken line, no. So ato na siyang pabuton, no, broken line para ma-open na nato ang iyang door. Okay, na siya upat ka broken line, so pwede na siya makuha na. So, ato na siyang i-open. Oh, wala. Ah, wala. Mag-umog na atong nilabhan mga kapuknoy, no. Hmm? Ay. Umog-umog lang na. Wala na moto. Ato na siyang i-hanger dito para ma-okay ni. Oh. So manatag panglaba.